Maaga nga akong gumising at nag-ayos muna ako at ako nga'y bibili ng pandesal sa labas.
Pag
Paglabas ko nga ay napakadilim pa at napakalamig nga ng simoy ng hangin. Ramdam ko na talaga na magpapasko na.
pag
Paglabas ko naman sa may kalsada ay ilang tao pa nga lang ang nakita ko at pagdating ko nga dun sa bilihan ng pandesal ay wala nga akong kasabay.
at
Bago nga ako umuwi ay dumaan din ako sa tindahan at bumili na rin ako ng dalawang itlog. Papartneran ko na nga lang ng scrambled egg ito nga pandesal at ito nga ang aalmusalin ng mga estudyante ko. Sa araw-araw kasi na nag-aalmusal sila ay pinagsasalitan ko ng kanin at tinapay nga ang aalmusalin nila para naman hindi nga sila magsawa.
basta
Basta sinisigurado ko lang talaga na bago nga sila pumasok ng school ay nakakain muna sila ng almusal. Nung gabi pa nga lang ay sinabi na nga din nila sa akin na gusto nga daw nila magkape.
nung
At dahil nga hindi pa kumpleto yung mga blouse nila ay pinaglaba ko muna sila kagabi at ngayong ngang umaga ay pinalansya ko na rin itong mga ito. Nagising naman ng umaga si Sia ay pinag-aalis ko naman ang mga laman nga nitong cabinet at ako'y may hinahanap nga. May hinahanap kasi akong partikular na damit at baka nga dito ko nga siya nailagay. Minsan talaga sa sobrang kalimot ko nga ay hindi ko na nga rin minsan alam kung saan ko ba nilalagay yung mga ibang gamit. Ewan ko ba mga mare, mula nang nanganak nga ako ay minsan nga ay nakakalimot na ako kung saan ko ba nilalagay ang mga bagay-bagay. At tama nga ako at nandito nga sa loob ng cabinet yung hinahanap ko, kaya naman nung nakita ko na nga ay pinagtitiklop ko na nga rin ito at binalik ko na nga rin sa loob ng cabinet.
ay
Ang laman nga nitong cabinet na to ay yung mga nakahanger nga ng mga uniform, mga konting pang-alis at mga damit nga ni Sia.
ang doon
Doon naman sa ilalim nga ng hangiran ay meron pa nga mga space, kaya naman dito ko na nga lang nilagay yung mga bedsheet, mga punda, mga tuwalya namin. Si nanay na nga ulit nga ang nagluto ng tanghalian dahil nga may ginagawa ko kanina. Bali nga ito nga ang pork steak ang pauulam ko nga ngayong tanghalian sa mga estudyante ko.
okay
Okay na yung mga pagkain nila at paalis na nga ako at ako nga'y tinatawag ni Sia, tinatanong kung saan ako pupunta at nagbabay na nga sa akin. Mga ilang minuto pa nga ay dumating na nga ako dito sa may school at nilapag ko na nga yung mga lunch bag nila dito nga sa mga lamesa. Medyo napaaga pa nga ako ng dating at wala pa nga mga estudyante na nagkalat dito para kumuha nga ng pagkain nila. Fast forward na nga ulit tayo mga mare at pagkadating ko nga ay nagpapahinga nga muna ako. Ito naman si Sia ay nilapitan ako at dedede nga daw siya sa akin.
tat
Tatlong taon na nga itong si Sia nung fourteen pero hanggang ngayon nga ay dumedede pa din at hindi ko pa nga din maawat. Nung hapon naman ay kinuha ko na nga itong ang box ng sapatos nga ni Sia at isusukat ko nga ulit sa kanya kung hindi na nga ba maluwag.
pinap
Napasukat ko nga sa kanya kasi nga ay may pupuntahan kami at kailangan nga ay ganito nga ang suot niya.
pag
Pagbukas pa nga lang ng box ay talaga naman dinamba na nga agad ni Sia ito nga sapatos at tuwan-tuwa nga.
nilagyan
Lagyan ko na nga din siya ng medyas at okay naman yung sapatos at medyo may konti lang allowance.
pabili
Pili nga nito nga merienda nga si Sia ng cheese stick at ito nga ay favorite niya. Dati nga ay nagtitinda din ako nito. Kinuha ko na nga yung mga damit na nga na nakasampay sa labas at akin na nga titiklupin. Sa dami nga nito ay akin na lang mamagikin.
sa
Sana all talaga ay pwede na nga lang magicin sa totoong buhay. Pagkatapos ko naman magtiklop ay akin namang sinamsam ito nga mga hanger at pinagsama-sama ko na nga at ilalagay ko na nga ito sa may labas namin. O siya, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Paki-like and follow na lang po ng page ko at paki-share na rin po nitong vlog ko. Bye-bye!